At last, natapos ko na ang aking pinaghirapan. Ayan, 4 days ko rin na ginawa yan. At ngayon natapos na ang bidding sa Naga Airport on Tuesday, August 19. Ayan po yung pinaghirapan ko. Natapos na. Sana maging maganda ang resulta niya. Project po yan ng CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines. Ayan, pagod na ang person. Saturday, pero pumasok ako para tapusin yan. O, di ba? Haggard na haggard na ang aking face lock. Para lang matapos yan, ayan, pumasok ako. At tapos na din, naayos na, ready na lang. Ayan, lumabas ako saglit, tinignan ko yung panahon at makulimlim. Maulan na naman, kaya ingat po tayo mga kairog. Alam niyo naman yung panahon natin ngayon. Bigla na lang uulan, biglang iinit. Kaya ingat-ingat na lang po tayo. Ayan, pumasok na ako at umuulan na naman. Nag-inat-inat lang ako ng konti kaya ako lumabas. Kasi ang tagal na maghapon nakaupo. Kaya pumasok na muna ako. Kaya lumabas muna ako saglit para makapag inat-inat ng konti. At yan, pumasok na uli ako para i-check.